Job, ikatatlumput anim na kabanata. Si Eliu rin naman ay nagpatuloy at nagsabi, Pagdalitaan mo akong sandali, at aking ipakikilala sa iyo, sapagkat mayroon pa akong masasalita sa pagsasanggalang sa Diyos. Dadalhin ko ang aking kaalaman mula sa malayo, at aking itutungkol ang katuwiran sa may lalang sa akin. Sapagkat tunay na ang aking mga salita ay hindi kabulaanan, siyang sakdal sa kaalaman ay sumasa iyo. Narito ang Diyos ay makapangyarihan at hindi humahamak sa kanino man. Siya'y makapangyarihan sa lakas ng unawa. Hindi niya pinananatili ang buhay ng masama, ngunit nagbibigay ng matuwid sa napipighati. Hindi niya inihihiwalay ang kanyang mga mata sa matuwid, kundi kasama ng mga hari sa luklukan, kanyang itinatatag sila magpakailanman, at sila'y natataas. At kung sila'y mapapangaw at mapipigil sa mga panali ng kapighatian, itinuturo nga niya sa kanila ang kanilang gawa at ang kanilang mga pagsalangsang na kanilang pinalalo. Ibinubuka rin naman niya ang kanilang pakinig sa turo at iniuutos na sila'y magsihiwalay sa kasamaan. Kung sila'y makinig at maglingkod sa kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawahan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Ngunit kung hindi sila mangakinig, sila'y mga mamatay sa pamamagitan ng tabak, at sila'y mga mamatay na walang kaalaman. Ngunit ang di banal sa puso ay nagbubunton ng galit. Hindi humihiyaw sila ng saklolo pagka tinatalian niya sila. Sila'y nangamamatay sa kabataan, at ang kanilang buhay ay napapahamak sa gitna ng marumi. Inililigtas niya ang mga dukha sa kanilang pagkapighati, at ibinubuka ang kanilang mga pakinig sa pagkapighati. Oo, hahanguin ka niya mula sa kagipitan hanggang sa luwal na dako na walang kagipitan. At ang malalagay sa iyong dulang ay mapupuno ng katabaan. Ngunit ikaw ay puspos ng kahatulan ng masama. Kahatulan at kaganapan ang humahawak sa iyo. Sapagkat may puot, mag-ingat ka baka ikaw ay iligaw ng iyong kasiyahan, ni mailigaw ka man ng kalakhan ng katubusan. Mapapaari ba ang iyong sigaw na ikaw ay hindi mapapasa kapanglawan, o ang madlang lakas man ng iyong kalakasan? Huwag mong nasain ang gabi, pagka ang mga bayan ay nangahiwalay sa kanilang kinaroroonan ng dako.
Ikaw ay mag-ingat. Huwag mong lingunin ang kasamaan, sapagkat ito'y iyong pinili sa halip ng kadalamhatian. Narito, ang Diyos ay gumagawa ng mainam sa kanyang kapangyarihan. Sinong tagapagturo ang gaya niya? Sinong nagguhit sa kanya ng kaniyang daan? O sinong makapagsasabi, ikaw ay gumawa ng kalikuan? Alalahanin mo na iyong dinakila ang kanyang gawa, na inawit ng mga tao. Lahat ng mga tao'y nakakita noon. Makikita ito ng tao sa malayo. Narito, ang Diyos ay dakila at hindi natin nakikilala siya. Hindi masayod ang bilang ng kanyang mga taon. Sapagkat pinailanglang niya ang mga patak ng tubig na nagiging ulan mula sa singaw na yaon, na ibinubuhos ng mga langit at ipinapatak na sagana sa tao. Oo, may makakaunawa ba ng paglaganap ng mga alapaap, ng mga kulog ng kanyang kulandong? Narito, pinalalaganap niya ang kanyang liwanag sa palibot niya at inaapawan ang kalaliman ng dagat. Sapagkat sa pamamagitan ng mga ito ay hinahatulan niya ang mga bayan. Siya ay nagbibigay ng pagkaing sagana. Tinatakpan niya ang kanyang mga kamay ng kidlat at ibinilin sa kidlat na tumama sa pinakatanda. Ang hugong niyaon ay nagsasaysay ng tungkol sa kanya, ang hayop namay ng tungkol sa bagyo na dumarating.